Bart. Yan guys, kumakain na siya kasi nagugutom. Wala kasing hinandang pagkain yung nanay niya. Kaya wala siyang choice. Kumain siya sa mga ano niya, tawag dyan, crackers. <laughs> Bart, wala kang option na food, Bart, kaya <laughs> ay, kaan.
Ikaon.
Kumain na lang siya kasi wala siyang choice.
Ngita pa mag katong nasakan nga wala na.
Wala siyang choice kaya kinain niya na lang yung kung ano yung nakahain. <laughs> Ay, kaluoy. Barto. Bart. Kain na. Barto. Gutom ka, Bart? Bart, nagutom ka, Bart? Kumain siya. Gutom na gutom. Kasi hindi pa kumain simula ng umaga. Nag-iinarte. Kaya wala siyang option na ibang food. Kaya ayan, napilitan. Psst. Hoy. Bartolo. Psst. Psst. Bartolo. Bartolo. Psst. Hindi namamansin. Uy, snabero. Psst. Ay, naubos.
Kurot na.
Naubos niya. Gutom. <laughs>
Naman taga man ang luoran.
Ayan na.
Luoran ang batang luoran. Yan na, chicken. Dali.